What's up mga kapadyak? Sa video na to, gusto ko lang i-topic yung mga common na beginner mistakes ng mga biker o yung mga baguhan pa sa pagbabike o baguhan dito sa hobby na to ng pagbabike. Alam ko to kasi common to eh. Madalas ko nakikita sa iba. Siyempre, ako bilang, siyempre dumaan din tayo sa pagiging newbie, pinagdaanan ko din yung mga to. Okay, wala nang intro-intro. Pinakauna sa lahat, yung pagsasandal ng bike. Hindi naman lahat ng bike may stand eh. Pero itong bike na to may stand. Ito yung stand na pinapadali niya yung buhay mo. Kung kailangan mo i-park yung bike, iwanan lang, itayo lang yung bike. Yung stand yung tutulong sa'yo, yung ganito. Pero may mga bikes na walang stand. May mga bikes na tinatanggal yung stand. Ang nagiging option nila dun, syempre, isasandal nila yung bike kung kailangan nilang i-park yung bike. Kaya lang, ang nakikita kong parang common na pagkakamali sa pagdating sa ganito, sa pagsasandal ng bike, sinasandal nila yung frame ng bike. Ito, halimbawa, dito, sa puno na to, sasandal ko tong bike. Pero yung mali, sinasandal nila yung bike na yung frame nakadikit sa puno. So, sa pinagsasandalan nila. Kapag ginawa mo yun, may tendency na magasgas yung frame ng bike mo. Kaya, wag na wag mong gagawin yun. Kasi kung halimbawa, dumulas siya, umandar ng konti, mislide, gumulong yung gulong, tapos dudulas yung bike. Kakaskas yung frame dito sa pinagsandalan mo. So, pwedeng magasgas. Merong tamang paraan ng pagsasandal ng bike. Kung makahanap ka ng pwesto na pwede ka makapagsandal na medyo malaking surface, malawak. Parang ganito. Kung ganito na pader, kung may makita kang pader na pwede yung pagsandalan ng bike, pwede mo isandal yung bike mo na yung manibela, yung didikit dun sa pagsasandalan mo. Tapos yun, okay na yun. Pwede mo rin pandagdag na support. Sandal mo din yung gulong. Dikit mo din yung gulong. So, yun yung tamang pagpapark ng bike, pagsasandal ng bike. Pero paano kung wala kang makita na malaking surface tulad ng ganito, na malawak na surface na ganyan? Kung wala kang makita ng ganyan, ang pwede mong gawin, kapag naman mga poste-poste lang, ang pinakamagandang paraan na pagsasandal ng bike, sandal mo yung bike sa saddle niya. Yung saddle yung isasandal mo sa ganito, sa tulad dito ng poste. Kapag ganyan, sa mga poste, sa mapait na puno mo, isasandal yung bike mo, pwede mo ring ikalso yung pedal para mas stable yung bike, mag-lock siya sa position niya, hindi siya aabante, hindi siya aatras. Parang ganito, saddle mo, ito, nakasandal siya dito, pedals mo, nakalock siya dito. Hindi siya magpe-play pa abante, gawa ng saddle. Naka-engage tong part na to na saddle, hindi siya aabante, hindi rin siya aatras kasi dahil dito sa pedals na to, nakaharang siya, mas stable siya, oh. Hindi siya ano. So yun yung technique sa pagsasandal ng bike. Paano naman kung nasa lugar ka na wala kang mapagsasandalan ng bike? Kapag gano'n naman yung Ganun naman yung lugar, ganun naman yung scenario. Meron ka pa rin pwedeng gawin dun kung wala kang mapagsandalan. Ihiga mo na lang yung bike mo. Ganyan lang. Ihiga mo lang. Pag hiniga mo yung bike mo, ang magagasgas lang dyan, yung bar ends kasi ayan yung nagko-contact sa lupa, tsaka yung pedals, yung dulo ng pedals. Yun lang yung magagasgas. Pero ang isa sa mga common na mali kong napapansin sa iba, hinihiga nila yung bike nila na yung drive side, yung nasa ilalim. Ito yung tinatawag na drive side, kung nasan side yung crank, yung RD, yun yung drive side. Kapag ito yung nasa kabilang side, hiniga mo yung bike na pakabila. Parang ganito. Oo. Kapag hiniga mo ng paganyan yung bike, yung drive side yung nasa ilalim, mali yan kasi may tendency na pwedeng magalaw yung bike mo, mapaabante siya, tapos pag gumulong siya, sa side yung RD mo, side tong cage ng RD, pwede siyang tumama kung saan mo siya hiniga. Pag nangyari yun, may tendency na babalik ko siya, papasok siya sa loob. Pag pumasok yun sa loob at hindi mo napansin na balik ko pala, pag nag-shift ka na sa pinakamalaki mong plato sa huli, may tendency na kainin ng rayos mo yung RD mo. Mababali yung rayos, mababali yung RD. Delikado yun. Yun yung dapat nating iwasan. Nangyayari yun pag nakabend na yung RD. Para hindi mabend yung RD, huwag mong hihiga ng ganito yung bike mo. Higa mo sa tamang side. Dito sa kabilang side. Kabilang side mo lang siya hihiga. Dapat yung drive side sa ibabaw, safe yan pag ganyan. Isa pang common na pagkakamali na nakikita ko, kapag naka-hydraulic brakes ka tapos walang gulong na nakalagay, walang rotors na nakapasok dun sa calipers, aksidenteng mapipiga yung preno ng hydraulic brakes. Pag napiga mo yung hydraulic brakes na walang nakalagay na gulong o rotors dun sa pagitan ng caliper, hindi na bubuka yan, hindi na babalik. Kapag nagdikit na yan, wala nang space, hindi mo na mapapasok uli yung rotors doon, hindi mo na makakabit ulit yung gulong mo. So meron na akong ginawang video kung paano inaayos yung ganun dun sa usapan disc brake maintenance tip. Andun na yun, na-cover na yun dun, madali lang naman. Itutulak mo lang pabalik, tatanggalin mo muna yung brake pads, tapos itutulak mo pabalik yung pistons para bumukas siya, magka-space, malagay mo yung brake pad, malagay mo uli yung rotor. So ganun lang kadali. Kaya yun yung pinaka isa sa tatandaan nyo lagi kung baguhan kayo, naka-hydraulic brakes yung bike nyo, huwag yung pipisahin yung brake levers nang walang nakalagay dun sa pagitan ng calipers mo, walang rotors o hindi nakakabit yung gulong mo. Huwag mong gagawin yan. Yung mga gulong ng bike, meron niyang direction o pattern na kung papaano ba yung tamang ikot ng gulong. Sa sidewall, makikita mo merong nakalagay doon na nakasulat ng direction. Ibig sabihin, pag umaabante ka, dapat papaganon yung ikot ng gulong mo. So isa rin sa common na nakikita ko na pagkakamali ng mga biker, nagkakamali sila ng salpak ng gulong na pabaliktad. Pabaliktad sa kung ano ba yung tama na ikot ng gulong. Kaya ang tip dyan, bago nyo ikabit yung gulong sa bike nyo, kung halimbawa nagtanggal kayo, nagpalit kayo ng inner tube, bago nyo ikabit yung pinakang tires dun sa rims, i-check nyo kung tama yung direction ng tires. Kasi meron yan, may direction yan. Na pag ang ginawa mo, pag nagkamali ka, pag baliktad, pwedeng maging mas makunat yung ride, parang kontra yung knobs. Basta sumunod ka na lang sa kung ano yung <laughs> direction ng tama ng tires, yun na lang yung sundin mo. Isang bonus tip daw, kapag magkakabit ka ng tires sa rims, i-align mo yung logo ng tires doon sa tire bag para madaling makita. Para madali mo mahanap kung nasan yung P2. Meron pa isa, yung tinatawag nila na pagko-cross chain. Yung cross-chaining, resulta yan ng maling paggamit ng gearing ng bike. So kung may gears yung bike mo, may shifters ka sa kaliwa, sa kanan. So yung cross-chaining, ang extreme case scenario ng cross-chaining, sa unahang plato, nandun ka sa maliit, tapos sa likod din, nasa maliit ka. O mali yun, kasi yung maliit na plato sa unahan, ang ginagawa nun, pinapagaan nun yung gearing. Yung maliit naman na plato sa likuran, pinapabigat nun yung gearing. Cross chain kasi yung tawag sa ganun kapag sobrang nakabaliko na yung kadena mo. Ang nangyayari doon, sobrang stress yung kadena, tapos sumasayad din yung kadena doon sa FD. Pwede rin na vice versa, yung plato mo sa unahan, nasa pinakamalaki ka, sa likod naman, nasa pinakamalaki ka din. Cross chain din yun kasi yung sa unahan, yung malaking plato sa unahan ng bike, ang ginagawa nun, pinapabigat nun yung gearing. Yung malaking plato naman sa likod ng bike, ang ginagawa nun, pinapagaan nun yung gearing. So cross chain yun, mali yun. So kung gagamitin mo yung malaki dapat, doon ka rin sa maliliit na sa cassette maglalaro. Kasi andun yung heavy gears mo eh. Tapos naman kung nasa maliit ka na plato sa unahan, doon ka sa malalaking plato sa cassette maglalaro kasi andun yung light gears mo eh, yung pang-ahon mo eh. So yun yung tama. Common ko ito nakikita lagi sa iba eh. Kasi halimbawa may humiram ng bike ko, makikita ko naka-cross chain. Siguro sinubukan nilang gamitin sa unahan yung maliit, yung number 1, yung maliit na plato sa crankset. Yun yung ginamit nila, naisip nila, sobrang gaan naman ah. Dagdagan ko nga sa likod. Dinagdagan nila ng dinagdagan sa likod. Sabi, magaan pa din. Hanggang sa naabot nila na yung dulo na, ito, sakto na, hindi na sobrang gaan, hindi na sobrang bigat, sakto na. So yun yung naisip ko na pwedeng nangyayari. Or yung kabaligtarang senaryo naman, nasa pinakamabigat silang plato sa unahan, sabi eh, siguro yung gumagamit naisip, ang bigat, bawasan ko nga sa likod. Binawasan na ng binawasan, mabigat pa din. Binawasan pa ng binawasan, hanggang sa nakarating na sila sa pinakamalaking plato sa likod, na yun na yung pinakamagaan. So dun nila natimpla yung parang, ito yung sakto lang, magaan pedalin. Saktong pedalan lang nagagawa nila. Pero mali yun, cross chain yun. Kasi makukuha mo yung ganong parang ratio na kung nasa gitna ka lang na chain ring or nasa tama ka na chain ring na gagamitin, pwede mong makuha yun. So, yun yung iwasan nyo, yung pagko-cross chain. Mali, sumasayad, may maririnig kang tunog kasi mag-chain rub. Chain rub, ibig sabihin, tumatama yung kadena mo dun sa FD.
Tapos, syempre, dagdag stress dun sa kadena kasi nakabaliko na siya. O, yun yung iwasan nyo, yung pagko-cross chain. Ito pa yung isa, yung pagpapagaan ng bike. Naisipan mo na pagaanin mo yung bike mo. Ako, kahit ako, pinagdaanan ko, tinaisip ko kasi dati, parang nandun ka sa punto na, siyempre, bago ka pala nagbabike. Tapos yung mga kasama mo, parang sa kanila, ang dali-dali lang, hindi sila napapagod, lalo sa mga ahon. Isip mo, siguro kung yung bike mo, mas papagaanin mo, baka mas mapadali ka sa pag-ahon, mas hindi ka mahirapang umahon, mas maging mas mabilis ka kasi sa mga kasama mo. Naiisip mo yung mga to, totoo niyan, hindi rin eh. Hindi rin yun yung sagot eh. Makakatulong ka kung magaan yung bike mo. Pero kung yung bike mo, stock lang, tapos inisip mo na pag-aanin yan, bibili ka ng mga magaan na pyesa, bibili ka ng magaan tinidor, frame, halos lahat na. Halos lahat na pwede mong bilhin na para gumaan yung bike mo, gagawin mo. O magka-carbon ka kahit mumurahin carbon, which huwag nyo gagawin para mapagaan lang yung bike nyo. Kasi yung pagpapagaan ng bike, mahal yan. Papagastos ka dyan, mabigat sa bulsa nga. Papagaanin mo yung bike mo pero mabigat sa bulsa. Gagaan nga yung bike mo, gagaan din yung wallet mo. Magastos magpagaan ng bike. Mali ka dun sa iniisip mo na pag pinagaan mo yung bike mo, mas bibilis ka, mauunahan mo na yung mga kasama mo, o kaya hindi ka na mahirapan sa ahon. Pero kasi kung bago ka pa nga lang nagsisimula magbike, mahirap talaga yan sa una, lalo yung mga ahon. Kasi hindi ka pa sanay, hindi pa sanay ang katawan mo, hindi pa alam ng katawan mo yung dapat gawin or kung paano magre-react sa mga ganong sitwasyon. Hindi pa alam. Pero habang tumatagal ka man nagbabike, ma-adapt na ng katawan mo eh. Malalaman mo kung ano ba yung mga tamang gawin, yung mga diskarte. Tapos syempre makakasanayan mo na. Dati hirap na hirap kang ahunin yung gantong lugar. Pag inulit mo na, nakaraming ride ka na doon, parang ang dali-dali na. So ganun lang yun. Kung bago pa lang yung bike mo, hindi mo kailangan ipagaanin to, upgrade yung mga pyesa. Hindi eh. Mas maganda kung i-enjoy mo muna, tapos makikilala mo yung bike mo, malalaman mo kung ano ba yung mga dapat mong bilhin. So, isa yun sa mga napansin ko na kahit ako pinagdaanan ko. Pero syempre, na-discover ko din na parang ensayo lang, practice lang, masasanay lang din. Meron pa pala isa, yung pagtetread ng pedal. Pag nagkamali ka, masyadong malaki yung kabayaran eh. Kasi pag na-loose thread na yung thread ng crank arms, bibili ka na ng bagong crankset. Isa din to sa common na ano ko eh, na napapansin ko eh. Basta lang nila tinetread yung pedal, hindi nila alam na may tama pala, may pedal pa lang para sa kanan, may pedal pa lang para sa kaliwa. So, tatandaan nyo yun. Tapos may tamang direction ng pagtetread, paghihigpit sa kanan, paghihigpit sa kaliwa, magkaiba sila. Tsaka yung isa pang tip na dapat gagrasahan mo bago mo ikabit yung pedals. Nangyari to sa tropa ko eh. Kaya yun, napabili siya ng bagong crankset. Bumili siya ng pedal na bago. Siyempre, sobrang excited makabit yung pedal na bago. Hindi na napansin na mali na pala yung pagkakatread ng pedal. So, kailangan mo kasing gawin nun, dahan-dahanin mo. Tapos, dahan-dahanin mo lang na mag-tread siya, pumasok siya, kamayin mo lang. Yun ang pinakamagandang ano dun, pinakamagandang tip dun, kakamayin mo lang sa una hanggat pumasok siya. Tapos, pag pasok na pasok na siya, pwede mo siyang higpitan, gumamit ka na ng tools para higpitan. Ang tip ko sa pagkakabit ng pedal, kung nasa side ka man, basta papunta ng unahan, pagpihit. Halimbawa, ganito. Para mahigpitan ko to, Gagamit ako ng tools dito, papunta sa unahan. Yun yung paghigpit nito. Ito naman, para lumuwag, papunta sa likuran. So, ganun lang yung technique. Sa kabilang side, ganun din. Papunta sa unahan, para humigpit, papunta naman sa likod, para lumuwag. So, ganun lang yung tips ko doon. Yun lang yung tinatandaan ko eh, kasi mas madaling tandaan yung para sa akin eh. Pero ganun yun sa pagkakabit, pagtatanggal ng mga pedals. Isa pang common na pagkakamali na nakikita ko sa iba, lalo sa mga baguhan, ang bababa ng upuan nila. Gusto nila yung ganyan lang. Kasi gusto nila, pagsasakay sila sa bike, nakaupo sila, tapos abot din nila yung lupa. Mali yung ganun. Kasi hindi yun yung tamang saddle height eh. Naisip nila siguro, para pag titigil sila, nakaupo pa din sila, tapos bababa nila yung paa nila, abot nila yung lupa. Kung mali yun. Ang tamang pagbaba kasi sa bike, bababa ka sa upuan, pupunta ka sa top tube, itutukod mo yung paa mo sa baba. Ganun yung tamang pagbaba sa bike. Aalis ka talaga dito sa upuan mo. So, depende sa height ng rider, may tamang taas ng saddle para sa kanya. Kasi kapag ganitong sobrang baba ng saddle mo, sasakit yung tuhod mo kapag pumapadyak ka. Resulta ng mababang saddle, na sumasakit yung part na to ng tuhod. Kapag naman sobrang taas ng saddle, ang pwede naman sumakit doon, yung dito, yung sa paa mo, sa dulo ng paa. Yun yung pwedeng sumakit. Kaya meron tamang taas ng saddle na sakto lang na hindi naman sobrang sobrang diretso na yung binti mo kapag nasa downstroke ka ng pedals. Meron pa rin konting bend pero hindi naman sobrang bend na bend. Kapain mo lang kung anong tamang taas ng saddle mo. Ito isa pa to eh. Pinagdaanan ko din to. Dumating ako sa punto na sabi ko, siguro kaya ako naiiwan ng mga tropa kasi ang liit ng plato ko. Ito yung tinutukoy kong plato, yung sa chainring. Kasi nung nag-start ako magbike, naka-Alivio ako. Ang plato nun, 40, 30, 22. Yung mga kasamahan ko, mga nakaganto, may naka 40-40, naka 42T, tas ako 40T lang. Isip ko parang siguro kailangan magpalaki ng plato para makasabay ako sa kanila, makahabol ako sa kanila. Na mali pala. Hindi naman pala dun yung sa plato nakadepende kasi paano kung malaki nga yung plato mo pero hindi mo naman kaya ipedal ng mabilisan, hindi mo naman mapaikot ng madali para sa'yo yung chainring na yun kasi nga sobrang laki, sobrang bigat. Kung hindi pala, mali pala yun na huwag mong isipin na pag nagpalaki ka ng plato, pwede ka na makasabay sa mga mas may mga experience na kaysa sa'yo. Tapos ikaw bago pa lang. Kailangan lang talaga ensayo. Pag nakasanayan mo mag-spin, nasa pumapadyak talaga eh. Kahit halimbawa, yung isa, yung baguhan, bigyan mo ng sobrang laki ng gearing, laki ng plato sa unahan, mabigat. Kung hindi naman niya mapedal na mabilis yun, bali wala lang din. Hindi sagot yung pagpapalaki ng chainring eh. Mag-practice ka, mag-ensayo ka, masasanay ka, dun mag-improve naman yung fitness mo sa bike eh, habang tumatagal. Sa una syempre talaga, ganyan talaga sa una. Parang feeling mo, ang hina-hina mo. Pero sa una lang naman talaga yan. Pag tumagal, habang tumatagal ka nagbabike, Yun, mag-i-improve ka rin. Ito, isa pa natin, yung maling damit. Kung ako naman tatanungin, kahit anong damit na isuot, okay lang. Kung magbabike kasi, babike ka lang naman eh. Ang mali ko dito, pinagdaanan ko din to eh. Nung nagsimula ako magbike, kasi naisip ko, ayaw ko na umitim, ayaw ko na masunog. Suot ako ng long sleeve. Ang long sleeve lang na meron ako, yung rash guard, yung ginagamit pag swimming, di ba? So yun yung ginamit ko isang beses. Pansin ko, sobrang init gamitin. Sobrang kapal ng tela. Mali pala yun, hindi pala ganun yung ginagamit na long sleeve pag nagbabike. Kailangan kasi yung tela, dapat kung magbabike ka, dry fit, yung madali lang matuyo, parang ganito. Tapos manipis lang para pumapasok yung hangin sa katawan mo, kaya mainitan. Kasi syempre, mainit na nga dito sa Pilipinas, tapos mainit pa yung suot mo. Yun pala yung dapat. Sa akin, kahit ano eh, kahit anong forma yung trip mong gawin, kung naka-cycling, naka-shorts, kung walang problema sa akin, kahit ano okay lang. Hindi ko huhusgahan yung pagkatao mo sa kung ano yung sinusuot mo. Pero dito sa pagbabike, mayroon lang talaga na mas magandang gamitin na mga klase ng damit. Kasi halimbawa, huwag kang magsusuot ng cotton kapag magbabike ka kasi yung pawis mo maiipon lang dun. So isa yun sa mga pipiliin mo na i-consider mo. Dry fit, okay. Yan yung okay na gamitin. Tapos naman, sa pambaba naman, pagsusuot ng maong, yun lang yung tingin ko na parang mali kapag magbabike, magsusuot ka ng maong. Kasi ang sikip nun, ang tigas, tapos may mga part na matigas, so masakit sa puwet. Hindi na komportable magbike. Sakit na sa puwet pag magbabike ka, tapos magsusuot ka pa ng ganun. Kawawa ka naman. Last sa listahan natin mga kapadyak, yung rotors, nalalagyan ng langis, o nalalagyan ng grasa, o hinahawakan. Yung kamay, mga kamay natin kasi, mayroon niyang natural oil eh. Yung mga kamay kasi natin, meron niyang mga natural oil na nilalabas. So pag yung kamay mong yan, pinanghawak mo sa rotors, pwede na makontaminate yung rotors mo. Pag na-contaminate yung rotors mo, dalawa yung pwede mangyari. Iingay yung preno mo. O kaya hindi nakakapit yung preno mo. Mawawala ka ng preno, hihina siya. So kung hindi nyo pa napapanood yung ginawa kong video na disc brake maintenance tips, manoodin nyo na rin yun. Baka kasi nangyari sa inyo yung ganun, yung humina yung preno kasi nalangisan, o kaya nagrasahan, hawakan nyo yung rotors, hawakan yung brake pad. Panoorin nyo na lang yun kasi andun na yung kung anong gagawin nyo para kahit papaano maayos nyo yun, bumalik yung dati niyang kapit kahit papaano. So ayun yung mga common na mga beginner mistakes na nakikita ko, napapansin ko sa iba, mga pinagdaanan ko din. Kung meron pa kayong alam na hindi nasama sa video na to, i-comment nyo lang sa comment section sa baba para malaman din ng iba. Share-share tayo dito sa channel natin. Kung ano yung alam nyo, share nyo din sa amin, share nyo sa iba. Post nyo lang yan sa comment section sa baba. So ayun lang, hanggang dito na lang yung video na to. Like, comment, and subscribe. Like kung nagustuhan nyo yung video na to, kung kahit paano may natutunan kayo. Kung tingin nyo maging kapaki-pakinabang to para sa iba, kung may alam kayo, may kakilala kayo na dapat mapanood ng video na to, i-share nyo to sa kanila para alam na rin nila. Comment kung mayroon kayo gustong idagdag sa mga yan, o kaya kung may request kayo, may suggestions kayo, post nyo lang yan sa comment section sa baba. Pag-uusapan natin yan. Subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe dahil marami pa tayong mga videos na i-upload, mga bike related videos. Kita na lang tayo sa mga susunod na videos. Batian na lang sa daan. Ride safe mga kapadyak.